Hello guys, magandang hapon sa inyong lahat mga subscriber. We love you. Uh, pupunta nga pala kami sa aming palengke. Bibili po kami ng mga pangangailangan ng anak ko sa school at nangungulit na sa akin. So pupunta po kami dito sa Tikling at mamili. Tapos susunduin ko po yung aking anak na panganay. Yay! So ayan guys, aalis na po kami papuntang palengke. Yes! Yay! Ayan po. Ito guys, may nakita ako magandang sampalok. At may bunga. Bonsai po siya. Oh. Ang ganda oh. Ayan po, ganyan na po kaliit. Pero ang dami po niyang bunga. Ganda po yung halaman dito. Wow, ang gaganda ng mga halaman. Mga bonsai. Yay, mga bonsai. Ayan po yung anak kong makulit to, naglalaro sa labas. Dito po kami sa labas. Ayan po. Magaganda yung mga bahay dito. Ayan po, oh, nagtatakbuhan. Grabe. Ayan po, oh, pag nadapa, naku, grabe. Basag ang ngipin. O ayan guys, oh. Papunta na po kami sa Ukay-Ukay at bibili kami ng school supply ng aming anak na makulit. Yay! Ayan guys, dito na po kami sa Ukay-Ukayan. Ayan po.
Uy, pakita mo yun, oh.
Ayan po, tag twenty lang pala guys, murang-mura oh.
Oh, twenty. Oh.
Kung gusto nyo pong bumili, dito lang po yan sa Tikling.
Magkano ganyan? twenty pesos.
Ayan yung anak ko, namimili.
twenty pesos lang, oh.
<laughs>
twenty pesos.
Yan po, ang gaganda pa.
Ito, tagpa twenty.
Mga branded po yan oh. Yan po, murang-mura lang po dito.
twenty lang, oh.
Ayan, twenty. O, mamili ka na.
Oh.
Talagang excited ka na. Ang gaganda kasi. Yan guys, so may napili ako. twenty rin, oh. Yan guys, so ang dami dito. Yeah, ang ganda. Wow. Ayun yung asawa ko namimili, oh. Hindi niya alam kung alin yung kukunin eh. Sa sobrang daming mga magaganda eh. Eh. So ayan guys, dito po kami ngayon sa Tikling. Yan po. Um, dami pong bumibili dito. Natutuwa sila kasi mura ang bilihin. Grabe. Bagsak presyo, twenty lang. Yan guys, maraming pagpipilian, no. Ano, may napili ka na? Dami mo na napili ah. Nalilito yung asawa ko. Akala niya medyo mahal. Pero lahat daw sabi nung nagbabantay dito, twenty daw. So ayan guys, iiwan ko na yung asa-, aking asawa. Susunduin ko yung aking anak na panganay sa may Golden Feet. So ako na lang po ang pupunta doon. Ayan po yung store nila, oh. twenty lang po yung mga bilihin dyan na damit. Kahit yung mga short, lahat, pantalon, maganda. Mga branded po. Yan, <laughs> hehe, ganda. Bukas pa pala bili, bibili siya ng school, school supply. Kala ko ngayon excited pala siya dito sa may mga damitan at saka short. Mga mura kasi twenty lang. So guys, dito na po ako ngayon sa school ng anak ko. Ayan po yung Golden Feet. Medyo naanan po ng sanga. Hindi nakikita. Pero diyan po. Maghihintay po ako dito ngayon ng siguro mga ten minutes. Okay guys. <laughs> Okay. So yan po guys yung Golden Feet Academy. Ang ganda, bago. Yan guys, labasan na ng mga mag-aaral. Ayan po, labasan na nila. So hinihintay ko ngayon yung anak ko dito. Dami pala ng mag-aaral dito. Grabe. Ayan oh. Kabilaan yung mga naglalabasan na mga estudyante. Ayan guys, dami tao. Ayan na guys, yung anak ko. O ano? Ha? Tapos ka na?